Maghugas na aming kinainan. Yan. Ayan. Ito yung mga request na makita si Lenlen. At magpasalamat ka kasi lahat sila nagpapasalamat na binigyan kita ng trabaho. Nandito ka na sa akin. Hindi siya isang kasambahay. Hindi siya, siya ay isang kapamilya, anak. Yan. At ang mama niya, ayan, yon, naglaban ng kanyang damit na pinagliguan. Kasi, ang gusto ko sana, papacheck up ko muna siya sa Lunes. Pero nawili siya dito, gusto na rin niya dito. At saka, ang pwede lang namang mag-alaga sa kanya daw, at lagi niyang gustong kasama, wag naman magseselo sa ibang mga anak. Kumbaga naglalambing lang. Ang gusto muna ng kanyang ina ay dito't makasama si Lenlen. Kasi nga naman mahirap yun eh. Kumbaga sila magkasama lagi. So sabi ko walang problema. May sarili namang bahay si Lenlen. May sarili silang bahay. Pero ang mama niya sa akin, ang importante lang, ang kanyang mama ay nakikita si Lenlen palagi. Ayan. O, magpasalamat ka na lang sa kanila. Alisin mo yung damit mo dito.
Ayan po, Bago po ang lahat, first of all, gusto ko po magpasalamat kay God.
Tama?
Kasi ginamit po ni... <laughs> Naiiyak ako.
Sige lang.
Ginamit po ni God si Mami Love para sa amin. Para magkaroon po kami ng panibagong pag-asa sa buhay. Then, salamat din po kay Mami Love kasi nagbigay po siya ng malaking tiwala at pagmamahal sa amin. Hindi niya po kami itinuring na ibang tao. Gayon din po ang pamilya ni Mami Love. Kaya super, super thank you po at super thankful po ako sa kanilang buong pamilya. And then, yun po, paki-follow and share niyo na lang po si Mami Love. Suportahan po lagi natin siya at ipagdasal po lagi natin siya. Para po yung mga blessings na dumadating sa kanya ay mas patuloy pa po niyang i-share pa sa ibang nangangailangan na mas higit pa po. Yun lang po. Maraming maraming salamat po.
Ayan, nagpapasalamat din ako sa mga sumusuporta sa akin at sumusubaybay kay Lenlen. At nagpapasalamat din ako sa mga nakakakilala at sumubaybay sa istorya ni Lenlen. Ito na po ang tunay. Ito po ang tunay. Nakikita ko oras-oras, minu-minuto, kasama ko siya. At talaga nakikilala ko yung kabutihan ng puso niya. At talaga po siya ay nagsisikap. Lahat gagawin niya para sa pamilya niya. Ngayon po ako naniniwala na ang tao, kahit sino ka pa, kahit anong dami ng pera mo, kailangan po natin i-share sa mga taong katulad ni Lenlen na nangangarap lang naman na mabago ang buhay at mapapag-aral ng kanyang anak. Ayan, nandito na po at maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Patuloy ko po kayong bibigyan at kukontinuous ko po ang istorya ni Lenlen. Maraming salamat po.